Magandang araw mga timang, ngayong araw no more sana all. Because swimming is real. Finally, definitely, everybody is happy. Kaya ano pang hinihintay, hinipan ko na agad ang sambabida ng aking mga anak. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Narito na ang barkada. Ano yung kanta yun ah? <laughs> Hindi na ako nagsayang ng oras. Sa bahay pa lang nakapang-swimming na sila para pagdating doon talon na agad. Malapit nga lang pala guys yung paliliguan namin, mga singkwentang hakbang, trentang takbo, at saka mga benteng dangkal lang. Pagdating namin doon, hinubad na agad ang tsinelas, tapos talon na agad, wala nang paligoy-ligoy, langoy-langoy na agad. Hanggang eight to five lang kami dito kaya sakto alas otso andito na agad para sulit yung bayad. Sulit ang bayad eh, wala naman akong ambag dyan. Sinama lang ako ng asawa ko dyan para bantayan yung mga anak namin kasi company outing nila yan. <laughs> Tapos ayan, tinignan pa talaga yung sarili sa salamin. Kala mo talaga may itsura. Pag aatin kayo ng swimming guys, lagi kayo magbabao ng cotton buds. Baka pasukin yung tenga nyo ng tubig at lugain kayo habang buhay. Tapos Vicks at Kotengko para makita mo na dala ko ang salamin ko. Bars! <laughs> Tapos pagkamot ko sa ulo, lumabas si Antonio. Ang lupit mo talaga, hanggang dito sumama ka pa. Akala mo nakalimutan ko na lahat ng ginawa mong masasakit. Sige, diyan ka na, maglangoy ka mag-isa. Kilala mo lang ako pag may kailangan ka, pero pag wala kang kailangan, di mo ko maalala. Aruy! Siyempre, hindi kumpleto ang outing nang hindi nyo nakikita ang aking galing sa paglangoy. Ang tawag doon guys, jumping two feet, tapos ito naman, follow the daddy. Tapos itong gagawin ko, onti lang nakakaalam nito at saka medyo delikado kaya hindi ko tinuturo. Wow, the backyard sliding! Pagtapos ko mapakita ang aking mga nalalaman na walang gustong makaalam, tumayo muna ako sa gilid ng pool at nagpahinga kasi nakakagutom yung mga ginawa kong skill sa paglangoy. Speaking of gutom, oras na pala para kumain. Tapos dinala ko tong natirang badak, galing pa to sa Barangay Tahimik. At ang dala kong ice cream rice. Ice cream yung lagayan, kanin yung laman. Maya-maya lang nakita ko nagtatalo silang dalawa. Tinatanong niya kung okay lang ba daw ang kutsara sa spaghetti. Tapos sabi ni Isel okay lang daw basta wag lang daw puro hotdog ang kainin. Tapos ayan, nire-ready na yung pagkain, marami na rin akong gutom.
Kain ka ice cream? Ice cream. Kain ka ice cream?
Sa
Tingnan mo.
Hindi naman ito malamig eh. Mainit naman to eh.
Mainit ba?
Hindi daw yun malamig, mainit daw, hindi siya naniniwalang ice cream yun.
Charan!
O, kain yan.
<laughs>
Eto nga pala ang ulam ko guys, half cooked na bangus. Medyo nagmamadali na kasi kami kanina kaya hindi na siya naluto ng maayos. Pagpasensyaan nyo na kung medyo hilaw at may dugo-dugo pa. Gahol na kasi sa oras kaya yan.
Pagtapos kumain, ayan sila, sobrang saya. Grabe, nakaka-excite. Talagang tuwan-tuwa sila oh. Kanya-kanyang tawanan, kanya-kanyang kwentuhan. Yung tipong hindi ka makasingit kasi sobrang saya nila. Yung gusto mong sumingit ng kwento mo kaso hindi ka makasingit kasi busy sila sa kwentuhan. <laughs>
Stop, stop, stop!
How could I love you so bad, so bad, so bad? I fell to heaven, drifted off, and here you are by my side. So now I can
Stop, stop, stop!
hear what I say. So here I am. Who can you see?
Beta-beta sa beta pa yata sa ate mo.
Pang-intro lang ako. Now I come to you with
Grabe naman yung kanta na yon, kahit yata si Bon Jovi hindi lalaban sa kanya. Dahil tapos na ang kantahan at kainan, ito laro naman sa tubig. Papaliwanag muna ni Sir yung mga rules. Bawal mag-dive, bawal lumipad, bawal mag-top speed. Okay, kumpleto na ang mga rules, pwede na tayo magsimula. Player number one galing pa sa malayong lugar. Maagang pumapasok kahit ang katrabaho, mabaho ang paa. Ayun, tumba agad, parang drum na tinagilid. <laughs> Hindi tumagal ng dalawang segundo yung nagbubuhat. <laughs> Nagalit si Manny. Panalo na si Raymond kaso biglang nag-commercial. Nagbabalik, andito na ang bawi ng api. Yun lang guys, salamat ulit sa panonood. Pa-share naman, salamat.